Ito na, si Diwata dumating na. Ay, si Alvin. Ito na.
Tara na.
Ang Diwata, may konti po akong dalang regalo. No?
Ano yan?
Mga beauty products po.
Ay, ayaw ko gumanda ako.
<laughs> O para po sa mga staff po nila.
Ay, maraming salamat, beauty product. Gaganda kaya ako dito?
Opo. Ay!
Tama!
Lalong gaganda. Ito para sa mga scars, sa mga ano.
Alam mo, 10 years na ako naglagay ng skincare. Ito pa rin yung resulta. Kaya parang ayaw ko na maniwala sa mga beauty product.
<laughs>
Anyway, maraming salamat.
Hindi, sunblock po ito para sa mga naarawan, di ba?
Sunblock. Sa tingin mo kaya may itim pa sa akin?
Opo. <laughs> Di ba para safe yung skin sa araw.
Anyway, maraming salamat sa sunblock na ito. Oh. Sunblock to lahat.
Hindi po, may sabon, merong, ito yung sa mga scars.
Ah, sabon. May sabon pa, hindi naman ako naliligo. Paano to gamitin?
<laughs>
Tapos, asan pa sa mga scars?
Ito, para sa mga scars.
Ang kailangan ko dito, liha, hindi ito.
<laughs> Ito pimples, pag may pimples.
Maraming salamat. Sa akin na to.
Thank you very much. Sa inyo po yan. Meron pa isa pa? Dalawa. Isa para sa staff.
Huwag mong hingin, ibibenta ko rin to.
<laughs> Ito po isa para sa mga staff naman. Para pareho lang.
Ay.
Ayan, para meron din sila.
Ah, parehas lang. Mamaya na kasi para sa mga staff, parapol ko yan.
Parehas lang. Opo, <laughs> sige ba.
Parapol ko sa staff. Ilagay mo muna dyan sa ilalim.
Salamat po.
Salamat ha. Maraming salamat.
Thank you very much po. Salamat po.
Thank you so much.
Congratulations. Si Diwata.
Dapat ba nasa private tayo?
Ayun, nung dumating siya, sobrang dinumog ng tao.
Nasa private room dapat?
Celebrity, syempre. O parang napansin ko parang medyo ano, parang pagod kasi.
Ah, sige, hindi na ako gagamit ng mic kasi sobrang lakas ang boses ko.
Sabi ko baka wala sa mood. Ako, lapit kaya ako, ito regalo.
Pakisuyo lang po sa lahat po na nandiyan dyan, Kuya Vlogger.
Nahiya naman ako. O, pero, ayun nga, lumapit ako.
Bigyan po ng space yung mga dumadaan para mabilis po yung moving natin.
Tapos, nung pag-abot ko, eh, very, ano, very, kumbaga kahit pagod na siya, tumayo pa rin siya, tapos nakipagkulitan pa rin, nakipag-joke pa rin.
Hindi ko naman pinagbabawal yung vlog natin lahat, pero sa akin lang sana may daanan yung mga tao para tuloy-tuloy po yung servisyo natin. Right?
So doon makikita na ano, na mabait, tsaka na-appreciate niya yung mga maliliit na regalo na ganun, di ba?
Pakiusap lang, pakibigyan ng daanan dito. Ate, ate, nakikinig po ba kayo?
Na hindi siya maselan, hindi siya ano, kumbaga kaya kumbaga makita mo kaagad yung isang tao kung anong ugali eh, na mabait tsaka
Huwag niyo pong harangan yung daanan para yung mga kumakain, dire-diretso po tayo. Hindi naman po bawal mag-vlog, pero sana hindi natin maistorbo yung mga dumadaan na nagugutom. Right? Sige ho.
welcoming. Kaya siguro pinagpapala, kaya bine-bless ng ganyan yung kanyang negosyo.
Huwag niyo pong harangan yung daanan. Mag-vlog kayo, pero huwag lang kayong dumikit dito para may daanan pa rin yung mga kumakain.
Kasi talagang ano, talagang kumbaga alam marunong, kita mo kaagad kung paano siya makisama eh.
Tama po ba yan? Pakiusap lang po. Sige, para dire-diretso tayo. Okay, ready na ako.
'Di ba? Kung paano gano'n, di naman niya ako kilala, pero kumbaga in-entertain ako, tapos na-appreciate niya, tapos ayun, syempre nagbigay na din tayo, isa para sa kanya, isa para sa mga employees niya, para may ma-try din nila yung mga erase products natin doon.
Private room. Sa private room bang gusto mo dalhin mo ako, doon mo ako interviewin? Para at least, wala namang private room dito. Nasa open air.
Kaya ayun, tuwang-tuwa naman ako. Eh. Kaya pala gano'n na lang yung dinudumog. Kasi yung personality niya eh, yun naman eh. Pag yung pagkain, masarap, masarap yung pagkain, tapos sulit ka doon sa presyo. Pero ang nagdadala din, kaya ang lakas sa social media is yung Karisma niya. Yung karisma niya sa harap ng camera, kapag nagsasalita, kapag ini-interview. Tsaka yung sense of humor, ang bilis eh. Ang bilis mag-isip, di ba? Binigay ko yung kunyari, ito, solution para sa mga scars. Ay nako, liha yung kailangan ko. Ganyan, ganyan. Sabon, ay sabon, matagal na akong di naliligo. Parang ang bilis niya mag-isip ng sa comedy. Kaya pala, kaya doon ko nakikita kung ano, kaya pala ang lakas sa social media. Kaya tuwang-tuwa ako na ano, na finally na-meet ko na and try ko na ano, na hopefully makadalaw madalas and who knows in the future, 'di ba? Baka pwedeng as endorser o kaya as kung anong pwede namin ano, makatrabaho, ma-work together para mas lalong lumago yung ano, yung friendship, yung muna gusto ko, parang okay na kaibigan itong si Diwata.
Ayun. Salamat, sir. Thank you, sir.
Dito mag-start, kukuha kami ng coupon. Tapos dadalhin namin dito sa gumagawa ng pares, tama ba? Dito. Dito po dadalhin ito. Saan po next, kuya? May soft drink? Ayan, bibigay yung stop.
Akin na po yung stop, sir.
Wala po siyang stop, kinukunan lang niya ako.
Isa lang.
Isa lang apa.
Tayo mo na po. Yan po, dito.
Ayan, may 7 Up.
Akin na po yung may mga staff. Pakiano po dito.
Pakuha mo na lang yung helmet dyan, kay malaglag dun sa puno.
Ayan, kuha ng kanin dito kay kuya. Tapos, sasabawan ni kuya. Kuya, pasabawan yung kanin. Ayan. Sabawan yung kanin, tapos sabawan yung lechong kawali ng pares. Ay, yan siya. Yun, sarap. Tara, so try natin, kainin natin. O yun, try natin itong Diwata Overload Pares. Yan. Init. Sarap. Sarap. Yeah. Yung sauce niya yung masarap. Yung lechong kawali. Kasi pag sinama dun sa sauce, ang sarap nung pagkasama. Tapos pag kinain mo yung kanin na mainit, ang sarap ng pasok sa nung kanin tuloy. Tapos ang dami pang laman, no? 100 lang, oh. Try natin yung next.
Sarap. Kaya pala pinipilahan. Kasi 100 pesos lang, may soft drinks ka na, daming ulam, yung kanin, masarap din. Kaya sulit. Kaya congrats Diwata sa success mo at sa tulong mo sa mga kapwa vloggers namin. Sana mas lalo ka pang lumakas, sana mas makilala ka pa namin in the future and who knows, in the future baka maging magkasosyo pa tayo, baka meron tayong negosyo pwedeng gawin and more power dito sa iyong Pares Overload.
Ayan na, ayan na. Ito na.
Ay, kahapon ba hindi lang ano may kasamang Diyos yung kahapon?
Oh, ayan na, ayan na.
Naka-West Philippine Sea.
Sige, go na.
Galing pa lang kami sa West Philippines.
Okay na?
Sino Sino pipicture?
Punta.
Puta na, lahat tayo.
Lahat tayo nandito eh. Ay, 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 pala.
Ayan, ayan.
Ay, ay, ay.
Diyan kita dyan.
Send mo na.
Oh, pahiga.